<laughs> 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 baklas kasi ng baklas eh. okay, <laughs> Ah oh boy, problema yun boy Sabi mo boy Nakomment ako Ha? Huh? Nakomment ako sa si Eric Maganda mo yung video May nalalaman ba pahiga-higa yan ha Bumati ka muna boy habang nakahiga ka boy O oh, papicture ka muna Aboy. <laughs> oh boy Nakabigyo ka Nakabigyo ka Oh, oh putang ilang yun oh. Oh. <laughs> Pilipis! <laughs> ito, ang kaming ginagawa. Ayan, kita. Uh, Royce Royce. Ito, tapos na itong Mercedes kong ginagawa. Meron pa, oh. Ayan, meron pang G-Class. Meron pa dun sa dulo. Ayan, ayan, ayan. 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 Gusto nyo terbaho? Ito, marami. Kasi lang, walang sahod. Ano na? Maraming trabaho, walang sahod? Para minterbaholan sa hot? Yaman, jenipa. Oh. Gutom. <laughs> Gutom. Puro na lang tayo ni tungangan, Oo. No? Ala, may oh. mga dami mga trabaho. Ito ka, pa, to paliksus na item, oh. Yen liksoso. Huh. Ito pa, oh. BM. Ano BM? Lois Royce din. Puro-puro full, full body yan. Ito, tapos na ako nito. Ah, Mercedes E200 Lakad-lakad so, lang muna. bukas kasi ng baklas eh. Yan, yeah, Royce Rochelle, full uh, body, Himaya din yan. Yeah. Ito. BMW, dalawa yan. Mayroon sa likod na isa. Okay. Ito yung ito yung mahirap. Matagal na ito. Kasi ano, full eh, body din yan. Yeah, BM na yan. <coughs> ito yung malupit. McLaren. Kaso lang, utang na ay... sira-sira. Ay, sorry. Yan naman yung salamin, oh. Yan, oh. Kaganda, gan. Kaganda nito sa nito. Kaganda, ganda na sa sakin yan, oh. Sinisira lang. Ito, BM. Mia. Uh, uh, hi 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 Bangladesh, hi hi hi. Hi. Bangladesh o Nepali? How are you? So, eh. Masigshub. Ana Ano? Miam. Nepal. Haha. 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 Arabic-English mo ah Arabic-English mo Ito yung isa Blagger yan, boy, blagger Boy, anong ginagawa mo dyan, boy? Shout out ka, boy Ay, Shout out sa mga, mga taga-Bisaya mautog. <laughs> hindi ni Ay, hindi, may pan pala to Anong ano ka? Pangali? Ay, <laughs>

Ah, ada, hmm. black, mabukain, bade, bawa, hi, hi vlog. Hi, hi, Kumusta ka? Mabuti oh, uh, po. Buti po. Oh, uh, kapatid niya ni Sumbe. Isa up. Ada light? Wala na, video. Ah. Gilang-gala tayo sa daming ano. Wala akong upload dito. Okay. dan ngana Ganda eh. kendanang video ko <tip> Tuh, siya tapos tingauli okay. din yan yan mga pagbody din yan Yep the shun I shun people I need to banggar uh, banggar Hi hello Bangladesh Bangladesh Ada Sudani Hai, hai, <laughs> ta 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 ta, oh, so <laughs> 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 <brum, brum. <laughs> <laughs> brum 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 brum, raja raja ada bear bears. <reverse> Bakit pina? Mr. Bean! Oh, so. ah, Mr. Bean. Hi, hello. Good? Good. Good, sir. Ay, siya Tapi, ya, gue ingatkan Bye-bye.